Dito tayo sa may White Plains, no, kung saan at uh, ano tayo, uh, papunta tayo ng uh, ano, maglalakad tayo papunta ng uh, EDSA Shrine. Ayan po. Ito yung uh, tinatawag na march, no? Uh, marcha, no? Sa ano, mag-iingay tayo kung uh, saan ay uh, sino pa ang mag-iingay kundi ng uh, ating mga kababayan, no? At uh, magpapasalamat tayo dahil uh, mayroon pang uh, tayo mga kababayan na handa, no, sa magsakripisyo sa ganitong uh, uh, grabing uh, corruption. Na, ito na, no? Ito na. Ah, uh, susugod na ng uh, papuntang uh, EDSA Shrine, mga kababayan. Sumama na kayo! Sumama na kayo! Sumama na kayo! Idol. <laughs> Ito na, mga kabataan na po itong uh, ating mga kasama. No? So, sila po ay yung uh, pag-asa ng ating uh, bayan.
Takbo, takbuhin mo Wala na to. Mula kaninang umaga until now, hanggang naghapon, ito ang uh, sunod-sunod po uh, rally. Kaya ano, nako, ayan o yung mga tao. Ayan yung mga tao mga kababayan, oh. Uh, tingnan niyo yung reaction sa mga uh, mga na bumabiyahe.
So itong pagmamartsa na nakikita po ninyo, wala po tayong mga bandila kung ano-ano nakasulat, no?
Talagang uh, dahil sa mayroong mga talamak na nangyayari sa Pilipinas.
So ano ito, no? Tahimik na ano, ah, ah, rally. Yan.
Pati yung mga uh, mga sasakyan ay talagang bumubiso muna. Dahil talagang uh, uh, sige po, ito po. Tingnan niyo po ang reaction po ng mga ng mga dumadaan mga kababayan. Puputuin na ng mga kababayan, oh. Ako. Hindi talaga ang uh, lalo mga kababayan. Grabe rin. Kababayan, oh. Mga reaction mga kababayan ng mga dumadaan. Oh, galit na galit na rin mga kababayan. Tingnan niyo yung mga dumadaan. Talagang uh, nakikita sila sa marami. Kanina po, ah, uh, paano, uh, meters bago dito mga kababayan. Ang uh, ang uh, ang at uh, malapit pa tayo mga kababayan. Kaya uh, mamaya, abangan nyo mamaya mga kababayan, may mga dalang tao darating mamaya.
So one lane lang ang uh, dadaanan natin. Uh, ito, uh, mahaba-haba na rin itong uh, dulo nito. Ito doon na sa may Corinthian uh, Garden yung uh, dulo.
Eh, Tropang Bisaya. Uh, kanuha sila ni ano.
Record pa tayo.
Ay. Ayan na po at uh, nakatawid na sa may uh, Corinthian Garden yung uh, kabilang uh, ano, uh, dulo. Ayan. Ayan na, medyo ando na yung uh, na. Ito na tayo sa may Corinthian Garden. Ayan. So, patawid na tayo dito. Uh, next, uh, ano na tayo, makarating na tayo, malapit na tayo sa may uh, EDSA Shrine. Napapansin po ninyo, no, yung mga kasama natin dito sa unahan, puro mga kabataan. Malapit na malapit na po tayo makarating ng ano, uh, EDSA Shrine.
Taas na natin.